Ayan na ang aking mga alaga. Oh, nagkainan na sila. Ilang araw lang, ilang araw din naman pala wala sila, kaya parang nawawala na ako ng gana magpakain. Sabi ko nga, bakit kaya gano'n, nawawala na sila. Tapos kahapon, tsaka nung isang araw, sinubukan kong maglagay ng pagkain, nauubos din. Sabi ko, ah, pumupunta pa rin siguro. Ayaw lang na magpaabot sa akin. <laughs> Ayun, may dalawa pa oh. Ayaw pa nilang bumaba. Tinakpan ko na nga yun oh, yung kulay itim na yun na plastic. Kasi nga, pag lumilipad yun, lumilipad din sila. Yung parang pag gumagalaw siya sa hangin. Ayan, medyo marami na ngayon oh. Kasi dati umaabot to ng 30 eh. Iba-ibang kulay siya. Pero ngayon, wala. Ayan si Balbon oh. <laughs> Hindi ko na gaano itong nakikita si Balbon. Pero ngayon, ayun siya oh. Ayaw mo niyong bumaba na dalawa ah. Bahala kayo dyan. Kayo din naman ang hindi makakakain. Paubos na yan. Oh, di ba? Ang iingay ng exhaust fan. Humid ngayon. Grabe ang init. Kunting labas mo lang dito, sobrang basang-basa ka na ng pawis. Oh. Ayun yung may batik-batik sa ulo. Kahapon nakita ko yung kulay brown tsaka yung gray doon sa may gilid ng swimming pool. Dumadayo lang sila para mag-inom doon. Umiinom sila doon sa gilid. Oh, ayan, bababa na ako. Bye-bye mga kalapatid. Napakain ko na kayo. Sana bukas mas dumami pa kayo. Bye-bye.